So, hi guys! Ayan, welcome back to my vlog. So, for today's vlog mga palangga, iga-guide ko kayo, char, iga-guide ko kayo kung papaano ako nakakuha ng NBI clearance sa Pinas kahit na nandito ako sa abroad. O, ayun, kung nasa abroad kayo, tapos gusto nyong kumuha ng mga documents or like NBI sa Pilipinas, yung video na ito is para sa inyo. Unang-una guys, kailangan, kasi ako may NBI ako, nung pumunta ako dito nung 2019, pinakuha ako ng employer ko ng NBI clearance doon sa Pinas. So, nadala ko siya dito. Tapos, nung nito na, kailangan ko pa pala, nung nag-apply na ako ng visa dito sa Austria, kailangan ko pa pala ng NBI clearance doon sa Pilipinas. Sinabi ko na, bakit po kailangan ko pa eh, nung time na umalis ako ng Pinas, mayroon po akong na-clear po ako doon. So, it means, yung nandito na ako nun, diba? So, wala na dapat akong record doon. Sabi niya, kailangan pa rin daw. So, ayun, kumuha ako doon. Yung first step na ginawa ko, guys, is nag-email ako sa NBI Manila. I-type nyo lang sa Google yung NBI Manila, nbimanila.com, ganun. Tapos lalabas na yun doon, yung website nila. Lalabas na yun doon yung NBI. Tapos, pagdating doon, mayroon mga choices doon eh, kung renewal ka or kukuha ka ng bago. So ako kasi, parang complicated yung ano ko. May NBI clearance ako, pero ano siya, kailangan mag-change ako ng status. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko. So, yung ginawa ko talaga is, ano na lang guys, nag-email ako doon sa NBI Manila, tapos tinanong ko kung ano yung gagawin ko, kung ano yung mga process na gagawin ko doon. Tapos, after 2 weeks guys, after 2 weeks, nag-reply sa akin yung NBI Manila na ganyan-ganyan, kailangan daw i-scan ko yung mga documents na kailangan like yung NBI clearance old, tapos <clears throat> excuse, yung passport ko, tapos yung authorization, kung sino yung authorization, ganyan, tapos yung ID, parang 1 by 1 ba yun o 2 by 2 ID, ganun. Tapos guys, ano siya, kailangan isend ko yun sa email ng representative ko. Tapos sabi nung ano ni Ma'am Don, yung sa naka ano ko sa email, sabi niya, pag natanggap na ng representative mo yung mga yung mga documents mo, tawagan niya ako para i-assist ko siya. Tapos yun, June 90, ay, June 10 ko pinakuha yung kaibigan ko ng NBI. Tapos after a week, nakuha naman niya yon. Tapos, yung problema guys, di ba, nakakuha na siya ng NBI. So ito na yon. Ayan na siya. Ito na siya guys, oh. Nakakuha na siya ng NBI. Tapos, yung problema ko naman guys is, sabi ko sa kanya, kailangan kasi lahat ng mga documents na galing sa Pilipinas, pag pinabadala mo siya sa ibang bansa, kailangan yun ng apostille. Apostille. Dati red ribbon yun, tas ngayon apostille na siya. So, sa DFA guys, pag hindi mo kamag-anak, kailangan pa nila mag-appointment online. So, sa online, sobrang wala siyang bakante. Doon kami na-stress ng friend ko. Doon kami na-stress ng friend ko kasi walang bakante. Sabi niya sa akin, maghanap ako ng kamag-anak ko. Kasi pag kamag-anak ko, like yung kaapelyido ko, o di kaya same kami ng ano, middle initial, ganyan. Pipila lang siya doon sa DFA. Hindi na kailangan ng appointment. Tapos, yun na, mabilis na. Tapos, yung dadalhin niya lang yung mga documents ko. Tapos, gagawa ako ng authorization, ganun. Tapos, yun yung dadalhin niya. Tapos, meron din siyang dala dapat na IDs niya, ganun. Tapos, yung proof na, ayun, na parang kamag-anak kami, ganyan. Tapos, so, yun, nakakuha nga ako. So, ayun na guys. So, nakahanap nga ako ng kamag-anak ko, yung second cousin ko, pumunta siya doon sa DFA. Tapos yun, mabilis lang yung process. Dinala niya lang yung mga documents ko. Tapos after 2 days or 3 days, nakuha na niya. So ito na siya ngayon, apostille. Ayun siya. Ganyan siya. Ayan. Tapos guys, nung natapos na to nakuha, sabi ko naman doon sa friend ko, kailangan niyang ipatranslate. So, pinatranslate ko na din doon. Ano, English to Deutsch para pagdating dito, ipapasa ko na lang siya dito sa ano, hindi ko na kailangan pumunta pa, maghanap ako ng magta-translate dito. Sabi ko, dyan na lang sa Manila. Tapos ito naman siya guys, ito na yung pinatranslate, ayan. Kailangan yung nagta-translate talaga, ano ya, mayroong authorization. <laughs> Parang ano ba, na ano talaga siya, legit talaga na nagta-translate, ganun, ng mga documents kasi tinitingnan nila yung dito, chine-check nila. Tapos ito yung ano niya guys, ayan, oh. Yung NBI ko, translation, ano siya, English to Deutsch, ganyan. So, Nung natapos na niya lahat yon, pinadala niya nung Monday. Tapos after 2 days lang, natanggap ko na siya. So, parang ano lang, almost a month. Almost a month lang na inasikaso niya. So, kung meron kayong gustong mga documents na gustong kunin, guys, tapos yung problem nyo is nasa Pinas ka, nasa abroad kayo, tapos yung mga kamag-anak nyo hindi pwede. So, kontakin nyo lang siya. Ayan yung ano niya, yung page ni ano, Inday Ina Vlog. Ayan siya. Siya talaga yung ano guys, legit yan siya kasi nung time na nagpakasal kami ng asawa ko, lahat ng mga documents ko, siya yung pinaasikaso ko. Tapos syempre, kailangan bibigyan nyo din siya ng ano, pamasahe niya, pamerienda. Syempre kasi di ba nakikisuyo tayo. So ayan, tsaka legit talaga siya guys, tsaka madami siyang alam. Kaya siya yung pinasikaso ko kasi yung kapatid ko, yung parents ko, nasa isla kasi sila, ang hassle pag lumuwas pa sila ng Manila. Kaya sa kanya na lang ako nagpaano. So, ayun na nga guys, ito na talaga inaantay ko guys. Matagal ko tong inaantay. Ito, ang tagal kong inantay nito kasi nagpasa na ako ng mga requirements para sa visa ko dito sa ano, dito. Resident ko dito sa may resident visa ko dito sa Austria. Tapos, yun guys, sabi nga sa akin, kailangan ko pa daw yun kumuha ng ano, kailangan daw nila ng criminal record. Kung wala daw akong, kailangan daw nila malaman kung may criminal record ako. So, kailangan ko kumuha ng police clearance. So, ito na yun. Ayun, yun siya guys. Oh. So, ipapasa ko na to tomorrow. Tomorrow early morning papasa ko to. So, ayan guys. Bye-bye! Ciao!